Guys, may pa-shadow ban na naman ngayon si Facebook. Sa mga hindi mahilig mag-research, ito isi-share ko na lang sa inyo kung ano ba talaga ang shadow ban. Si Facebook talaga, magdi-December na, may pa-shadow-shadow pa to. <laughs> So, ano nga ba yung shadow ban, mga karels? Naku, nakakatakot to. Ito lang naman yung klase ng violations na without notification. Hindi mag-notify si Facebook sa'yo na na-violation ka. So, ano nga ba talaga yung hint natin or basihan kasi wala ngang notification si Meta? Kapag na-shadow ban tayo, unang-una dyan, limited visibility, meaning yung mga post mo won't be visible to others. Just like for example, kapag i-research mo yung name ko, itong Jane Vlog, hindi mo siya makikita kahit correct spelling naman. Si Facebook yung may pakana niyan. Kahit naka-follow ka naman sa akin, hindi mo siya makikita pero active naman. Another thing is decreased engagement also. Yung kunti na lang nag-engage, nag-shares, at pati na rin yung views. Masyak ka, dati-rati, malaki or marami naman yung nakipag-engage. Tapos ngayon, grabe yung pag-decrease. And syempre, ano nga ba yung ginawa mo? Bakit ka na shadow banned? I-share din natin yan. Isa-isahin natin talaga yan. Una, you're sending too many comments or nagla-likes, nag-react ka kahit hindi mo natapos ang video. Posting misinformation, yung bumili ka para lang marami yung nakuha mong engagement o mga shares, mga ganyan. Kasama na dyan yung paghingi mo ng stars at paggamit ng banned hashtags. Next video na lang yung gagawa ko ng mga bawal na mga hashtags. At yung palagi kang nagpo-post ng unoriginal content. Sabi ni Meta, okay lang na gumamit ka ng content na hindi sa'yo o i-re-upload no. Pero wag lang palagi yung consistent. Dapat may originality ka rin. Pero guys, pag na-shadow ban kayo, you can still posting videos pa rin. Limited nga lang. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung meron pa kayong gustong malaman o mga katanungan, just comment down below at gawa natin ng paraan yan. And also, kung gusto niyo pa ng ganitong video, paki-like and share at follow din. Thank you, thank you for watching.